Guys, day 2 na namin dito sa Dubai at pupunta kami ngayong Dubai Mall. Excited na ako kasi doon kami nagkakilala ni Daddy. Pupuntahan namin yun. Pupuntahan namin kung saan kami nag-work dati. Magkatapat lang yun, guys. Papakita ko sa inyo. Mga hunting ulit kami ng mga sasakyan, mga sports car. Marami doon sa parking. <laughs> Ate, tawagin mo ako pag may nakita ka dyan, ha? Yan na, Lamborghini! <laughs>
Toyota Building, kung saan dati nakatira si Mommy Dib.
Saan ako nakatira dati?
Diyan yung accommodation ni Mommy Dib dati sa Toyota Building.
Guys, nandito na kami sa Dubai Mall. Ayan, ito yung grand entrance. Napakabango. Amoy lokal. Smile! Grabe guys, ang sarap mag-shopping dito. Oh, puro mga high-end yan. First stop, dito muna kami guys sa aquarium. Ayan, oh. Nandito kasi ito sa Dubai Mall.
Nag-guide naman sa amin yan.
Ah.
Entrance po para sa aquarium.
Okay, 199 each guys. Pati ito 199 na pati bata.
Anytime yan. Kunyari,
2 years old and above. Okay.
Thank you. You will enjoy.
Thank you po. Oh my God! <laughs> Wow!
Hi!
Ay, <laughs> natutulog siya. May souvenir kami. Thank you. Okay po. Guys, binili namin yung souvenir namin kasi napakaganda, oh. Tingnan nyo naman. Oh. <laughs> Oh, jellyfish, Daddy, oh. Ayan, malapit na tayo, guys. Dito kasi ako nagsi-CR, oh. Ayan, dyan. Katapos ng Texas. Tapos, malapit na dyan yung kila Daddy. Nadadaanan ko siya at pinapaswitan niya lang ako dati nun.
Sinisipulan mo ako.
Sinisipulan ko siya. Charot. Yan, malapit na yung work ni Daddy. Sa Yo Sushi siya nagwo-work. Puro sushi. Ayan na ba yan, Koy? Ay, ayan na pala. Ayan, dito si Daddy dati nagwo-work, oh. Ayan, nakatayo siya dyan. Tapos naglalakad ako. Pag magsi-CR, ganyan, naglalakad ako dyan. <laughs> Hello po! <laughs> Ayan na ako. Dati dito si Daddy nagwo-work. Ayan, sa Yo Sushi. Tapos, tapat na tapat lang kami ni Daddy. Dito naman ako sa Entrecôte Café de Paris. Ayan, sa amin, ano naman yan, steakhouse, fine dining. Si Daddy, puro sushi.
Ayan, napaka-presko dito sa aming pwesto. Yan, dyan ako dati nakatayo. Tapos nagsiserve din. Kaya dito sa amin, nagsiserve lang kami dyan ng steak. Tatlong klaseng steak. Angus, Wagyu, tsaka Australian natal. Ayan o, dati ako parang ako yan. Ipa-flash ko dyan guys kung makikita ko pa yung picture ko. Ganyan din yung uniform ko kay ate. Ayan, nasa bar na yan. Tapos minsan nakatayo ako dyan. Ayan, yan lang yung working station namin guys. Ang ganda, diba? Napaka-presko. Ang lamig, ang lamig dito. Tapos dito nilalagay yung sinaserve namin, no? Wala pang ano nun, Samji, pero kami meron na. May burner yan sa ilalim. Uniform ko, oh, ayan, kung makikita nyo, ipa-flash ko guys. Ayan anak, dito ako nakatayo dati. Oh, yan, dyan. <laughs> Yan. Wala na akong ka-work dito. Wala na sila. Eto si ate, iba na to. Kaya dalawa lang sila, walang kumakain. Mahal kasi dyan eh. Dati guys, nakatayo lang ako dito, nagtatawag ng customer.
No.
2015.
Nakatayo ako dito, tapos nandun ka. Kinikintatan ka na before.
Oo, yan. 2015 pa yan guys. Tapos nandito ako. Ayan na, nakatayo ako dyan. Kaya 10 years in the making. Wow! <laughs> Ayan na, ang Burj Khalifa. Taas. Ayun! <laughs> Grabe, oh, pag titingin ka, kailangan titingala ka talaga. Ayan na guys, ang Burj Khalifa. Napakataas.